Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Florence D A the third. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, hanggang kailan daw po magbigay ng vitamins po doon sa ating mga alagang baboy? At saka, ilang araw ang pagitan nito? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagbibigay po ng mga vitamins doon po sa ating mga alagang mga baboy. Sa tanong po ating subscriber kung hanggang kailan magbigay ng vitamins sa ating mga alagang baboy, ang sagot ko po dyan ay mula biik hanggang paglaki or mula biik hanggang sila po ay maibenta po mga kaibigan. So halimbawa po, yung biik po ay galing sa inyo. Mula pong ipinanganak yung mga biik po mga kaibigan, at three days, magbigay na po kayo ng vitamins. Vitamin B complex one milliliter, vitamin A D A one milliliter din po mga kaibigan. Isabay niyo po sa iron na one milliliter din po. Ang repeat dose naman po nito ay at day fifteen o day fourteen o day fifteen. Ang repeat dose naman po ay day twenty-five bago nyo po iwalay yung mga biik nyo po mga kaibigan. Ngayon, kapag nakawalay na po yung mga biik nyo po doon po sa kanyang mga inahing baboy, ang maintenance injection or maintenance sa pagbibigay ng vitamins ay every month. Pwede rin pong every change feeding, pwede rin pong every po pagkatapos ng pagpurga sa mga inahing baboy nyo po. Basta, ang standard po na pagbibigay po ng vitamins ay every month po yan mga kaibigan. So, every month po kayong magpurga para uh, yung mga alagang baboy nyo po ay wala pong bulate po doon sa loob ng kanyang tiyan. Ngayon, kapag kayo po ay nagpurga, huwag nyo pong sundan agad ng vitamins. Dapat da, uh, after two to three days pa muna bago po kayo magbigay ng vitamins pagkatapos magpurga. Kapag nasa starter feeds pa lang sila po mga kaibigan, ang ibigay nyo pong vitamin B complex at vitamin A D E ay one milliliter kasi isang buwan pa po yan. Ngayon, kapag nasa grower stage naman, ang ibigay nyo pong vitamin B complex at vitamin, uh, vitamin A D E ay two milliliters na po mga kaibigan. Then pagdating po ng finisher stage o yung huling buwan po ng kailangan pong uh, papapakain ng feed sa kanila o finisher stage, papunta na pong maibenta yung ating mga alagang baboy, ang ibibigay nyo po na vitamins ay vitamin B complex three milliliters at saka vitamin A D E three milliliters na po mga kaibigan, hanggang maibenta po yung ating mga alagang fattening. Kapag ang ilagaan nyo po ay for breeders o mga inahing baboy o mga barako, every month din po yung pagbibigay ng mga vitamins. Pero five months pataas na po yung kanilang edad, Ang ibibigay nyo po na vitamin B complex ay five milliliters at saka ibibigay nyo po ng vitamin A D A ay five milliliters din po mga kaibigan. Yan po yung buwan ng maintenance ng vitamins doon po sa mga alagang inahing baboy o kaya naman mga barako po mga kaibigan na tinatawag po nating breeders. Doon naman po sa mga fatteners, hanggang three milliliters lang po mga kaibigan kasi po hanggang tatlong buwan lang po natin ilagaan yung mga fatteners bago po natin ibibenta po yung ating mga alagang baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!